Sayang naman yung tiwala ko sa'yo. Hindi naman pala kita mapagkakatiwalaan. Alam mo, mabuti na lang siguro, umalis ka na lang dito. Mas mabuti pa.
Madam, asa,
Bisaya?
pasensya na, madam. Pero salamat ah, kasi kahit wala pa akong pera eh, tinanggap niyo pa rin ako dito sa flat niyo.
Okay lang yun. Basta makinig ka sa akin at sumunod ka sa kalakaran ng bahay na ito. Oh, siya nga pala. Dito nga pala yung kwarto mo. Halika. Pakita ko sa'yo.
Ate, ginamit ko yung CR kanina.
Oh, ano? Oh, anong nangyari?
Ang dugyot.
Tapos?
Kasi parang nakita ko yung... Sino yung bago? Yung bago.
Yung bago nating nangupahan dito.
Siya yung nakita ko.
Si Michelle.
Siya yung last kong nakita dun gumamit. Tapos ang putik-putik ng sahig, hindi man lang nag-igib para sa malamig na water.
Mm.
Tapos nakita ko yung mga buhok niya pakalat-kalat. Ang dugyot niya. Ang asim-asim pa, kahit tignan mo lang ang asim na.
Eh, ganun ba? Ano ka ba? Relax ka lang. Akong bahala sa kanya, kakausapin ko na lang siya, okay?
Hindi. Feeling ko kailangan mo na paalisin. Ang dugyot.
Ano ka ba? Relax ka lang. Okay lang yun. Okay lang yun. Kasi bago lang siya dito eh. Malay mo hindi niya pa alam yung pasikot-sikot dito. So, pagsasabihan ko na lang. Huwag ka mag-alala. Pagsasabihan ko siya, okay? Sige.
Sige po. Pero ang dugyot niya talaga, ah.
Ako bahala. Akong bahala, okay? Makaligo nga muna. Ang oras na, late na.
May so. Na ako'y nalimutan. Teka nga. Uy, ate, dito ka pala.
Hmm. Anong nangyari?
Hirap maghanap ng trabaho, ate.
Okay lang yan. Makakahanap ka rin. Sipagan mo lang. Okay?
Ah, siya nga pala, ate. May pasalubong ka sa'yo. Teka.
Nakadaan kasi ako ng tindahan. Eh, kay Kinsan eh. Kanino to?
Teka lang, relo ko to ah. May idea ka pala, kaya ko pa to hinahanap eh.
Teka lang, ate, hindi ko alam. Hindi ko alam kung paano napunta yan sa akin. Hindi ko naman alam na sa'yo pala yan eh.
Alam mo, hindi pala kita mapagkakatiwalaan. Totoo pala yung sinabi ni Phoebe eh, na ang ginawa mo sa kusina tsaka sa banyo, na ikaw yung nagdudumi doon, ikaw lagi nagdudugyot doon. Pati sa banyo, yung ginagawa mo doon, yung inodoro, hindi na pa-flash, yung mga salamin doon, puro ka talsik-talsik ng pinagtutbrasyan. Ikaw pala lahat yun. Sayang naman yung tiwala ko sa'yo. Hindi naman pala kita mapagkakatiwalaan. Alam mo, mabuti na lang siguro, umalis ka na lang dito. Mas mabuti pa. Kesa naman gumawa ka pa ng kung ano-ano pa dito sa bahay na to. Pinagkatiwalaan kita eh. Nandun na yung tiwala ko sa'yo eh. Tapos ganito lang gagawin mo. Pati ba naman sa maliit na halaga, nagkasiraan pa tayo. Alam mo, mas mabuti pa talagang umalis ka na lang talaga dito, Mitch. Hindi ko na talaga kaya kung ganito pa yung gagawin mo ng paulit-ulit.
Pasensya ka na ate, pero hindi talaga ako gumawa niyan eh. Hindi ko kinuha yan.
Wala na. Kitang-kita ko sa mata ko. Kitang-kita ko harap-harapan. Huling-huli ka na. Kaya kailangan umalis ka na dito. Teka nga, makapag-check nga ng CCTV. Matagal-tagal na rin akong hindi nakapag-check ng CCTV eh. Kaya pala. Ayun naman pala. Alam ko na ngayon.
Ba't nandito ka pa?
Nandito siya para palayasin ka namin.
Ate, ba't ako?
Nalaman ko ng lahat at nakita ko sa CCTV na ikaw pala ang kumuha ng relo ko at ikaw ang nagtago sa bag ni Mitch. Ikaw pala ang ahas dito eh. Ikaw pala ang naging dahilan kung bakit umalis ang lahat ng tenant ko dito. Kaya kailangan mo nang umalis dito.
Ate, magpapaliwanag po ako.
Hindi ko na kailangan ng paliwanag mo. Kunin mo na ang lahat ng mga gamit mo at lumayas ka na dito.